Sige, sige. Assalamualaikum.
Yes, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isang magandang hapon po sa ating lahat at sa ngayon ay ating pong uh, makapanayam ang City Director ng Cotabato City Police Office, walang iba kundi si Police Colonel Jibin Bongcayao. Okay sir, kami po from uh, uh, media entities, media practitioner. Maki-update po kami sir kung ano po yung nangyaring tension kanina dito sa uh, Central Elementary Pilot School.
Opo, opo, kanina. Uh, okay yung ano, kung sa umpisa maganda yung turnout sa uh, o yung flow ng ating uh, pagboto.
Mm-hmm.
Dumating sa punto na nagka, nagkagirian dahil sa linya, dahil sa agawan sa pila.
Mm.
Sa at uh, nagkaroon ng komosyon, nagkaroon ng komosyon at nagkaroon ng medyo uh, tensyon sa pagkatao.
Mm.
At kaya dahil sa ganon, kami sa kapulisan ay nandito lang sana sa thirty, mga thirty meters radius doon sa doon sa voting center, but dahil doon sa nangyaring komosyon ay napilitan kami lumapit doon sa sa polling center at ipagpatuloy yung mga E Bs natin.
Mm. Mm.
At that is why pinasipay natin yung mga uh, yung mga nagkukomosyon kasama yung Philippine Marines, kapulisan natin.
Mm.
At uh, uh, na may na ano tayo, may na-apprehend tayo na dalawa yung nag-aaway na na dinala natin doon sa police station natin.
Mm.
At uh, hindi natin ang gagawa ng filing ng cases kung may napatay.
So far, marami pang uh, boboto sa ngayon, sir.
Sa ngayon, uh, kukunti lang. Yung uh, kukunti lang yung nagboto, pero uh, kailangan lang talaga bantayan natin para tuloy-tuloy na.
Mm.
Tuloy-tuloy lang na matapos itong botohan natin. Kasi hanggang seven o'clock tayo.
Mm-mm.
Uh, hintayin natin yung seven o'clock para uh, close natin.
Mm. So ano po yung mga uh, precaution natin para maiwasan itong kaguluhan dito, lalo na dito sa precinct?
Actually, ang kapulisan natin ay nandito sa thirty meters radius doon sa polling place para bantayan natin kung ano yung lahat, halos halos lahat ng mga polling centers natin, sixty, uh, thirty polling centers sa buong Cotabato ay may nakabantay na kapulisan para nang sa gayon ay uh, merong mag-responde doon sa doon sa time na may commotion.
Mm-mm. Ah, okay.
So, sir, ano pong mensahe niyo sa mga kababayan natin na hindi pa po nakakaboto?
Oo, yung mga hindi pa nakaboto, punta kayo sa ating mga polling center. Boto kayo, uh, pila kayo, pila, boto, uh, labas, at uwi sa bahay.
Mm.
Yun lang talaga dapat ang magiging posisyon natin para hindi mag-accumulate o hindi dadami yung tao doon sa polling center at maiwasan yung pagkagirian at pagkakaroon ng Yan lang din.
Mm. Mm. Mm.
Basta tapos na magboto, ay hindi pa uuwi, hindi masisiro pa doon sa mga ano. Oo, Total, hintayin na lang natin yung resulta ng ating ng ating uh, pagboto. Nandiyan naman kami at uh, sumapot ko sa sa magandang resulta sa ating mga
Okay. So, na napakahigpit yung seguridad niyo dito, sir.
Opo, mahigpit niya. Kaso, kapulisan natin, mahigpit hindi talaga sa mga tao.
Mm.
But still, we are fighting.
Mm.
Still, laban lang, laban lang.
Yes, sir.
Mm. Baka meron kayong pasasalamatan, sir, bago natin i-close ang ano to.
Opo, pasalamat tayo sa mga sa media din dahil sa uh, pag sa pag ano nila, pag uh, cover niya sa ating pagdaos sa itong, itong activity na ito, sa mga tao din na sumusunod sa uh, rules and regulation ng Comelec, at lahat ng sa community ng Cotabato City.
Mm.
Sana boto lang ng boto.
Inshallah.
Walang gulo at walang tension.
Yes.
Pero hindi natin maiwasan.
Huwag matakot magboto, sir.
Uh, nandyan pa rin. Pero nandito yung kapulisan at karundaluhan para pangalagaan yung ating peaceful during sa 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 election.
Okay, sir. So much for that. Maraming salamat. And uh, uh, sana po maging mapayapa lalo dito yung uh, botohan natin at uh, hindi na pa pamarisan yung nangyaring tension dito.
Sana sana matapos, sana matapos ng seven o'clock at uh, maging successful ang
Inshallah.
Inshallah.
ating city.
Okay.
Maraming salamat, sir.
Maraming salamat, sir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. So yan po yung nakapanayam natin ng City Director ng Cotabato City Police Office. Walang iba kundi si Police Colonel Jibin Bongcayao. Maraming salamat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.